Ang babae ay basta nalang kumakaway ng espada sa hangin. Ngunit laking gulat niya nang makita ang berdeng dugo sa talim. Agad siyang binalaan ni Sean na mag-ingat sa paanan, dahil siya lamang ang nakakakita sa mga halimaw na nakatago sa labas ng harang. Alam niyang hindi ito magtatagal kung magpapatuloy, kaya agad niyang inihagis ang batong nagpapakita. Sa butas ng bilog nakita ng babae na ang kalaban niya ay mga nakapandidiring nilalang na parang palaka. Buti na lang mula pagkabata nagsanay siya ng eskrima, at ngayon ay nagamit niya ito. Lumaban siyang may hawak na espada habang umaatras. Sa tulong ni Sean nakabalik siya sa harang ng kabute. Ngunit ang mga halimaw ay hindi basta susuko, at patuloy na lumalabas mula sa kagubatan. Nais nilang maghiganti. Wala nang magawa ang lahat kundi umakyat sa bubong upang pagmamasid. Nakita nilang napapalibutan ng halimaw ang buong bahay. Ang dahilan ng kanilang walang tigil na pag-atake ay para makuha ang aklat na natagpuan ni Sean, ang talaan ng mga diwata. Noong 80 taon na ang nakaraan na diskubre ni Lolo Arthur na may mga nilalang na tinatawag na diwata na nagtatago sa mundo. Bagamat ayaw nilang makita ng tao, sa paglipas ng panahon, nakuha pa rin ni Arthur ang tiwala ng ilan sa kanila at isinulat niya ang lahat ng kanilang mga gawi sa talaan ng mga diwata. Ngunit nang matapos ang aklat, nagsimulang maglangad dito ang iba't ibang puwersa, lalo na ang pinamumunuan ng halimaw na si Margaret, na siyang pinakamabangis sa lahat. Gusto niyang maagaw ang talaan at malaman ang lahat ng kahinaan ng diwata upang tuluyang masakop ang mundo ng mahika at alipinin ang tao. Buti na lang naramdaman agad ni Arthur ang panganib at gumawa siya ng mahiwagang pulbos at nagtanim ng bilog ng kabute bilang harang. Pagkatapos ay ikinandado niya ang aklat sa isang kahon sa atip at ipinagkatiwala ito sa isang daga na tagapag-alaga. Inakala niyang sa ganitong paraan, makakakuha siya ng mas maraming oras. Ngunit hindi alam ng kanyang bunsong anak na may ganoong harang. Habang naglalaro bigla siyang hinayla ng halimaw na parang palaka at natumba. Agad sumugod si Arthur at nakipaglaban ng buong tapang. Bagamat naitulak niya pabalik ang anak na babae sa loob ng harang. Siya naman ay dinampot ng mga espiritong hangin. At walang kontrol na lumipad paitaas hanggang sa tuluyang nawala, hanggang makalipas ang 80 taon. Isang batang lalaki na si Sean ang di sinasadyang nakapasok sa atip at natagpuan niya sa kahon ang matagal nang nakatagong talaan ng mga diwata. Habang naaakit siya sa tala na nakasulat sa pabalat, bigla siyang nakarinig ng kakaibang tunog sa likuran. Paglingon niya, laking gulat ni Sean. Nakasulat ang kanyang pangalan sa maalikabok na mesa at binalaan siyang agad na umalis. Hindi pa man siya nakababawi mula sa gulat, biglang umikot ng mabilis ang flashlight ng walang hangin. Natakot nang husto si Sean at nataranta. Agad niyang kinuha ang talaan at lumabas ng atip. Ngunit sa kanyang silid lalo lamang siyang naging mausisa sa nilalaman nito.
Kahit nakasulat sa tala na maaaring ikapahamak ng buhay ang pagbasa sa talaan ng diwata, ngunit dahil sa pagiging mapusok, hindi pinansin ni Sean ang babala at pinunit ang tatak. Biglang may lumabas na hindi nakikitang puwersa mula sa talaan, na kumalat palabas mula sa gitna ng mansyon. Nakarinig siya ng nakakatakot na mga alulong kaya't lalo siyang natakot. Agad niyang sinilip ang paligid gamit ang flashlight. Hindi niya napansin na ang mga libro sa estante ay gumagalaw mag-isa, na para bang may mga matang hindi nakikita na nakamasid sa kanya. Dahil sa takot, pumasok si Sean sa kahon at sinimulang basahin ang talaan ng diwata. Ngunit agad niyang natuklasan na ang may akda ng aklat ay ang lolo ni inay na si Arthur. At ang mas kakaiba pa, ay nakasulat dito ang isang mahiwagang mundo, kasama ang lahat ng gawi at kahinaan ng mga diwata. Ngunit habang abala si Sean sa pagbasa ng talaan, isang matinis na sigaw ang biglang narinig mula sa kabilang silid. Sinundan niya ang pinagmulan ng tinig, at natuklasan ni Sean na ang buhok ng kanyang ate naitali siya sa ulunan ng kama na parang biro. Buti na lang nang tingnan ang aklat ng mga diwata. Hinala niya na marahil ay ang tagapangasiwang daga sa lumang bahay ang gustong paalisin sila, kaya't madalas itong gumagawa ng ingay at mga kalokohan para lokohin ang lahat. Ngunit hindi naniwala ang ate sa sinabi ni Sean, at agad na dinala ang kapatid na si Simon pabalik sa kwarto. Sa sandaling iyon, biglang nakaramdam si Sean ng isang hindi kilalang puwersa na mabilis na sumalakay sa kanya. Kusang umatras siya ng dahan-dahan papasok sa hangganan ng kabute. Ang kakaibang tagpong ito ay tila nagpapatunay sa nakasulat sa aklat, kaya't agad bumalik si Sean sa kwarto. Ayon sa tala sa aklat ng mga diwata, nilagyan niya ng pulot ang biskwit upang akitin palabas ang tagapangasiwang daga. At hindi nagtagal, nakita niyang biglang nawala ang pulot sa ibabaw ng mesa. Sinundan niya ang bakas ng mumo ng biskwit, at sa wakas natagpuan ang tagapangasiwang daga na nagtatago sa sulok at kumakain ng masaya. Ngunit nang makita si Sean ay agad itong naglaho at nagtago, kaya't napilitan siyang muling magpakain ng biskwit na may pulot, na pansamantalang nagpatahimik sa tagapangasiwang daga. Ngunit nang malaman niyang binuksan ni Sean ang aklat ng mga diwata, agad siyang nagalit at naganyong isang dambuhalang berde. Sino ang nagutos sa'yo na kunin ang aklat mula sa kahon? Bobo ka ba, bulag ka ba? Malinaw na nag-iwan ako ng tala sa pabalat na huwag itong buksan. Pasensya ka na bibigyan pa kita ng pulot. Huwag mo asahan kahit mamatay ako sa gutom, hindi ko kakainin ang sayo. Nang bumalik sa katinoan ang tagapangasiwang daga ay binalaan niya si Sean na kapag nabuksan ang aklat ng mga diwata, tiyak na muling babalik ang puwersa ng kadiliman mula sa kagubatan. Sa kanilang lakas, hindi sila kayang tapatan ng ogre na si Macones, maliban na lang kung manatili sila sa hangganan ng kabute upang makaligtas. Ngunit bago matapos ang kanyang salita, nakita ni Sean na lumabas ng hangganan ang kapatid na si Simon.
Agad siyang nahila ng isang hindi kilalang puwersa at bumagsak sa lupa. Muling nagalit ng husto ang tagapangasiwang daga nang makita ito. Inihagis niya ang bato ng pagpapakita para ipakita kay Sean ang gulong kanyang ginawa. Sa pamamagitan ng bato, nakita ng bata na bihag si Simon ng isang grupo ng mga halimaw palaka, na ang pakay ay makuha ang aklat ng mga diwata. Dahil sa panganib, hindi na pinansin ni Sean ang pagpigil ng tagapangasiwang daga. Agad niyang dinala ang aklat ng diwata upang iligtas ang kapatid. Ngunit nang makarating sa lugar, hahanda na ng mga palaka na ilagan ng buhay si Simon. Nang makita ito ay agad kumilos ang bata upang palihim na iligtas ang kapatid. Ngunit biglang may tinig na lumitaw mula sa kanyang likuran. "Huwag kang gumalaw, dahan-dahan mong iangat ang iyong mga paa." Nang yumuko si Sean, nakita niyang natapakan niya ang isang lubid na nakaugnay sa isang simpleng bitag na nakahuli ng isang ibong naghahanap ng pagkain. Napakasarap kainin. Matapos mabusog ang baboy aso sa kulungan, sinabi niya na siya at ang ogre ay parehong may malalim na puot, basta't palayain siya ni Sean, pwede silang magsanib puwersa upang iligtas si Simon. Ngunit pagkakalabas lang sa kulungan ng baboy aso, bigla niyang dinuraan ng lumang laway ang mga mata ng bata. Pinilit ni Sean tiisin ang pagkasukwem at pinunasan ang mukha, at agad niyang natuklasan na binigyan pala siya ng baboy aso ng mata ng Diyos. Hindi na niya kailangan ng bato upang makita ang mga nilalang na nakatago. Ngunit habang dahan-dahang umaakyat si Sean sa puno upang iligtas si Simon, ibinaba naman ang kulungan. Kasabay ng masiglang hiyawan ng mga halimaw palaka, isang nakakatakot na anyo ang nabuo mula sa mga dahon. Napuno ng pagtataka ang mukha ni Sean dahil ang sinasabing ogre ay isang matandang mahina na lamang. Ngunit binalaan siya ng baboy aso na huwag magpaloko sa panlabas na anyo, lalo na kung kaharap ang tusong ogre. Dapat maging maingat, ngunit pagkasabi pa lang nito, naakit na ng masarap na ibon ang baboy aso, at tuloy nawala sa paningin ni Sean. Buti na lang matapos ang paghahanap, nalaman ng ogre na maling tao ang nahuli ng mga halimaw palaka. Ang aklat ng diwata na gusto nilang makuha ay nasa kamay pala ni Sean na kuya ni Simon. Ngunit nang tanungin ng ogre, hindi ipinagkanulo ni Simon ang nakatago sa puno na si Sean. Sa halip ay nagsinungaling siyang nasa aparador ang aklat ng diwata, at siya na mismo ang kukuha nito para sa ogre. Dahil sa paligid ng lumang bahay, ay pinaligiran ng lolo ni Sean ng hangganan ng kabute, na hindi malapitan ng mga nilalang. Ginamit ng ogre ang buhay ng pamilya ni Simon upang pilitin siyang tapusin ang gawain. Ngunit pag-alis ng bata ay nagpakita ng tunay na anyo ang ogre. At inutusan ng mga halimaw palaka na matapos makuha ang aklat, ay patayin agad ang pamilya ni Simon. Narinig ni Sean ang plano ng ogre kaya't lubhang nabahala, agad niyang hinanap ang kapatid upang sabihin ang totoo. Ngunit dahil sa matinding takot kay Simon ng mga halimaw, nais niyang agawin ang aklat at ibigay ito sa ogre. Buti na lang nang sila'y nagtatalo. Biglang dumating ang mga halimaw palaka kasama ang mga tagasunod. Wala nang oras mag-isip at tumakbo silang papunta sa lumang bahay. Ngunit kahit ganoon, nahuli pa rin si Simon ng isang hakbang.
Hinayla siya ng halimaw palaka at muntik nang mamatay. Sa oras ng panganib, itinapon ni Sean ang aklat sa loob ng hangganan. At agad na sinagip ang kapatid. Sa isip nila ang aklat kung nasa bahay ay magdadala lamang ng kapahamakan. Kapag nakuha ng ogre, baka walang makaligtas. Kaya matapos ang pag-iisip, nagpasya silang sunugin ang aklat sa harap ng madilim na mga nilalang. Nagmamakaawa ang mga halimaw palaka kay Sean. Maging ang ogre ay nag-anyong uwak upang pigilan sila. Ngunit dahil sa proteksyon ng hangganan ng kabute, wala silang nagawa kundi manood habang itinapon ni Sean ang aklat sa apoy. Kung susunugin mo ang aklat, mamamatay ka. Ngunit tila may mahika ang aklat ng diwata na naglabas ng malamig na hangin at agad na pinatay ang nag-aalab na apoy. Kaya't wala silang nagawa kundi ibalik ang aklat sa lumang bahay. Ngunit kung magpapatuloy ito, hindi ito magiging pangmatagalang solusyon. Maliban na lang kung makakahanap sila ng paraan upang wasakin ang aklat. Sa oras na iyon, napatingin si Sean sa larawan ng tiyahin sa dingding at biglang nagka-ideya. Iniisip niyang bilang paboritong anak ng lolo, tiyak na nakapasok siya sa mahiwagang mundo at maaaring makatulong upang malutas ang misteryo. Ngunit sa kasamaang palad ang tiyahin ay nakatira na sa malayong bahay pahingahan. At kapag lumabas sila ay tiyak na papalibutan ng mga halimaw palaka. Buti na lang sinabi ng tagapangasiwang daga na may isang sikretong lagusan malapit sa lumang bahay patungo sa bayan. Kaya agad naglanda si Sean at ang ate upang pumunta sa bahay pahingahan dahil nasugatan ang binti ni Simon at hindi makatakbo. Kusa niyang tinanggap ang tungkuling ilihis ang mga halimaw palaka. Nandyan ka ba? Mamatay ka. Habang nakatuon ang pansin ng mga halimaw kay Simon, agad lumabas sa likurang pinto si Sean at ang ate upang dumaan sa lagusan patungo sa kanilang destinasyon. Ngunit kahit na sila ay maingat at hindi gumawa ng ingay, nakita pa rin sila ng matalim ang mata ng halimaw palaka. Kaya agad nilang isinara ang pinto at nakapasok sa lagusan bago makapasok ang mga halimaw. Akala nila ligtas na sila nang ikandado ang kahoy na baras. Ngunit natukoy ng pinuno ng halimaw ang direksyon nila sa pamamagitan ng pakikinig sa tunog. Kaya agad niyang pinadala ang halimaw dagat na mahusay maghukay upang habulin sila sa lagusan. Alam ni Sean na hindi nila ito kayang labanan, kaya agad niyang pinaakyat ang ate patungo sa labasan. Ngunit siya mismo ay nabagsakan ng halimaw. Buti na lang sa oras ng panganib nabali niya ang tubo ng tubig. At walang pag-aalinlangang itinusok ito sa mata ng halimaw. Kaya't nakahanap siya ng pagkakataon at nakatakas palabas ng imburnal. Ngunit nang naisara na nila ang lagusan, muling sumugod ang halimaw dagat na hindi sumusuko. Ayos ka lang ba, nadaganan ba kita?
Matapos makatakas sa mga humahabol, sa wakas nakarating sila ni Sean sa bahay pahingahan. Nang makita nila na puno ng asin laban sa demonyo ang silid ng tiyahin, lalo pang nakumbinsi si Sean na alam niya ang lihim tungkol sa mga diwata. Kaya agad niyang isinalaysay ang kanilang naranasan. Ngunit nang malaman ng tiyahin na binuksan ni Sean ang aklat ng diwata, agad siyang kinabahan, itinulak silang papasok sa silid, at binalaan na mag-ingat nang husto, sapagkat nakatala sa aklat ang lahat ng kahinaan ng mga diwata. Kapag napunta ito sa kamay ng ogre, tiyak na malulubha ang kahihinatnan. Noong araw, upang protektahan ang aklat, sadyang nagtanim ng hangganan ng kabute sa paligid ng lumang bahay ang ama. Ngunit dahil sa nalaman niyang labis na mga lihim, ikinulong siya ng hanging diwata sa ilusyon. Sinubukan din ng tiyahin na iligtas siya, ngunit paglabas pa lang ng hangganan ay nasugatan siya ng mga halimaw palaka. At hindi pinaniwalaan ng doktor ang kanyang kwento, kaya ipinasok siya sa bahay pahingahan ng halos 80 taon. Bagaman araw-araw siyang umaasa na makatakas ang ama mula sa kulungan. Hanggang sa tumanda siya, hindi niya pa rin nakita ang pamilyar na anyo. Hanggang sa kamakailan lamang sinabi ng bulaklak na diwata na walang limitasyon sa oras ang kulungang iyon. Kaya't malamang nabuhay pa siya. Kung nais sirain ni Sean ang aklat, dapat nilang hanapin ang kanilang ama. Agad kumuha ng asin ang tiyahin upang labanan ang kalaban. Ngunit kahit ganoon, nakuha pa rin ng halimaw palaka ang kalahati ng aklat. Akala nila kaunti lang ang magagamit mula rito. Ngunit natuklasan ng ogre ang paraan upang sirain ang hangganan ng kabute. Kaya agad na inutusan ng mga halimaw palaka na ihanda ang mga sangkap at planong sakupin ang lumang bahay bago magdilim. Narinig ng baboy aso ang plano ng ogre at agad na binalaan si Sean na dapat silang maghanda bago pa sumikat ang buwan. Muli siyang dumura ng ilang beses ng lumang laway upang makita rin ng ate at ni Simon ang anyo ng mga diwata. Ayon sa nakasaad sa aklat ng diwata, naghanda sila ng maraming asin at ketchup laban sa mga halimaw palaka. Ngunit habang nagbabasa, biglang natuklasan ni Sean na nag-alaga pala ng griffin ang kanyang lolo. Maaaring sa pamamagitan ng telepatiya nito, natagpuan nila si Arthur na nawawala, kaya agad nagbasa ng orasayan si Sean upang subukan ang pagtawag. At hindi nagtagal, isang napakalaking nilalang ang bumaba mula sa langit at nagpakita ng magiliw na anyo sa kanila. Kaya't agad sumakay si Sean sa griffin at lumipad paitaas. At pinangunahan sila nitong lumampas sa mga ulap. Pagdakay mabilis silang bumaba at binasag ang maraming mahikang hadlang. Dumaan sila sa iba't ibang kabundukan ng iba't ibang bansa, at di nagtagal nakarating sila sa isang yelo sa Antartiko. Pagdaan sa mga bitak sa yelo, nakarating din sila sa kanilang pakay.
Ngunit hindi ikinatuwa ng mga hanging diwata ang kanilang pagdating. Kaya agad silang lumabas upang pigilan sila. Buti na lang dumating sa oras ang lolo, na pansamantalang nakapigil sa mga nagwawalang diwata. Agad lumapit si Sean upang magpakilala, ngunit hindi namalayan ni Arthur na 80 taon na ang lumipas sa labas. Hanggang sa muling marinig ang pamilyar na awit, saka lamang siya natauhan na ang hanging diwata pala ang kumokontrol sa kanyang pakiramdam ng oras. Kaya agad niyang pinaalalahanan si Sean na takpan ang kanyang tainga at huwag hayaang maapektuhan ng awit, habang ang atensyon ng mga hanging diwata ay nasa kay Simon. Agad itinago ni Arthur si Sean. Sinabi niya na kahit sirain nila ang aklat na yon,